Eh.
Okay ito.
Oo, ako talaga. Sige nga, ano ba tong ipapatikim mo sa amin, Lovely?
Wow.
Ito po yung specialty ng Java Jive. We have durian macchiato po.
Ito ang... Aba,
Durian
Kasi
nakatry ka na ba niyan?
macchiato. Never. Ngayon pa lang ako nakarinig niyan.
durian coffee.
Ngayon palang coffee na durian, akalain mo. Dennis, anong mga plans mo sa mga susunod na mga araw? Sabi mo you're, you're doing this project with Cinemalaya.
Ayun, yung sa Cinemalaya, mag-start na rin yun soon.
Mm. Mm-mm.
Tapos, siguro ano lang, ah, plano ko mag-surf. Yung mahilig kasi ako, oh, puro pahinga.
Aba, pahinga muna. Pahinga muna.
Tapos, pag, siguro sa Holy Week, ano, ah, family time. Naghahanap pa kami kung saan hindi masyado matao na puntahan.
Ah, oo. Oo nga, malapit na rin kasi naman ang Holy Week.
Lapit na.
Oo, kaya pwede na magpahinga.
Pwede lang ni Dennis.
Ah, naku, Dennis, natapos na si Lovely.
Ready na, yung kape natin.
Tikman na natin tong makabagbag damdaming ano.
Ayan. Sige, excited na ako dyan.
Yan, yan sa'yo.
Thank you.
Durian macchiato, bonggang-bongga.
Wow.
Diba? Ayan. Thank you very much. Amuyin natin to. Mm, mainit pa. Mainit. Wow.
Okay pala.
At hindi ako umiinom ng kape, ah. <laughs> Gising na gising ako buong araw ngayon.
Parang madami nangyayari sa isip mo.
<laughs> Di ba?
Ang dami.
Yes, ang dami, ang daming party. Ito, party sa bibig mo. Uy, nabalitaan ko, binigyan ka raw ng Star Awards, ng, ng uh, pagkilala bilang uh, Actor of Your Decade Award. Something. Ibang title nun?
Uh, Star Awards for Movies sa uh, Dekada Awardee.
Ah, Dekada Award. How do you feel na at your age na pinangaralan ka na ng ganyan, ng Dekada Award, ng Star Award?
Hmm. Um, well, pakiramdam ko lang sobrang swerte ko. Katulad nung nandun ako sa stage kasama yung mga uh, iniidolo kong mga artista.
Mm.
Parang laking karangalan na na mapabilang doon, tapos kasama mo sila doon sa stage.
Mapabilang. Mm-hmm.
Um, sarap lang ng pakiramdam talaga.
No, because they say that uh, you are one of the finest actors daw in your generation. Oh, ha?
Bigat yun, ha?
Wow, bigat yun, ha?
Mabigat.
Hindi, pero totoo naman. Ako, I believe that. At talaga namang sinasaluduhan kita dyan ng bonggang-bongga, di ba?
Uy, thank you, thank you. Salamat.
Pero ang sarap ng feeling ng gano'n, ano?
Nakakatuwa lang na ano, napapansin nila lahat ng mga pinaghirapan namin yung mga artista natin, di ba? Napapansin nila yung mga uh, lahat ng mga paghihirap, pagpupuyat.
Yes. Yes, yes, yes. Uy, maiba tayo. Balita ko, para kang ako, mahilig din mag-Instagram. <laughs> Mag-Instagram?
Mm-hmm.
Kasi adik na adik ako sa Instagram eh.
Mahilig. Mahilig ako mag ano eh, kumuha ng mga litrato.
Mga picture-picture. At saka ang galing na kasi kumuha ng picture yung mga phone natin eh, di ba?
Sobra. Oo, hindi mo na kailangan ng malalaking camera, parang okay na yung camera phone.
Ang ganda na eh. Yes, high resolution na talaga siya eh. Pero meron ka rin bang mga bashers? Meron ka rin bang nababasa na hindi masyadong kagandahan?
Bihira. Bihira.
Bihira, bihira, oo.
Nakakatuwa na bihira. Siguro dati medyo madami, pero nung lumabas yung My Husband's Lover, parang nabawasan sila. Mas marami na yung nagtatanggol sa akin kaysa, oo, oh, galing, galing.
<laughs> O, diba? O, diba?
Ibang klase.
Okay ah. Okay yun ah. Hindi kasi din, ang Instagram kasi, ang maganda lang doon, kaya ako gusto, kasi kung ayaw mo namang magbasa, di huwag kang magbasa. Tignan mo lang yung pictures, di ba?
Oo nga. Pictures lang talaga.
Para hindi ka ma-affect.
Walang pressure masyado.
Walang pressure. Ito naman isang very, very light question. Not so Personal. Kailan ka ulit may in love? <laughs>
Ah, di ko. Effective sa akin yung single ako ngayon eh. So siguro patatagalin ko muna to hanggang tingnan ko kung hanggang saan pa aabot yung ah, buenas na abutin.
Mm-mm. Kasi ano ka naman, bata ka pa naman. Just enjoy life.
Mm, walang pressure.
'Di ba? Wala namang pressure.
Oo.
Ano ba ka?
Enjoy lang.
Enjoy lang. Pero matanong kita, ano ba ang tipo mo sa isang babae? Kung may ha- kung hahanapin mo, kunwari lang kung hahanapin mo, anong tipo mo?
Um,
Sarap ah.
gusto ko ano eh, um, may sense of humor yung patatawanin ako, gano'n.
Ah, talaga?
Tapos, yung madaling makisama kahit kanino. Kahit sa mo sa lugar, yung cowboy ba ng babae.
Mm-mm. Yes.
Hindi maarte.
Alam mo, yes. Alam mo, sa akin nga, one of the parang sexiest, sa akin sexy ang sex sense of humor eh. Kaya nga nagustuhan ko yung asawa ko eh.
Mm, importante. Yun, eksakto.
<laughs> Alam mo, wala nga kaming ginawa kundi tumawa lang eh. Kahit ka kami nag-aaway, parang nakakatawa pa rin.
Yun ang maganda. Masaya palagi.
<laughs> Masaya.
Di ba?